Magandang hapon guys, GTACars. So, andito tayo sa ating detailing ngayon. Tinatapos na yung ating order na EcoSport last month. Siyempre, noong December pa yan. Alam nyo naman, napakarami ating order. So, ngayon guys, actually yung January natin, fully booked pa rin. So, yung mga nagpapareserve this January is for February naman na releasing. So, ito, tinatapos lang. Pakita ko lang sa inyo. So, yung 3-step detail natin, yan, yung sa loob. Yan, kita nyo nakabaklas lahat. Yan, so tinatapos po itong order sa atin na EcoSport. Ayan. And may isa pa tayo dun eh, yung Fiesta na sedan. So, ganito dito guys. Ito yung last step natin ng process sa ating, ayan, sa ating releasing ng unit. So, yung mga SOP, yung mga transmission, cooling system, engine, gulong, battery, electrical, mga ABS, yan, check na rin natin yan, sasama na yan, mga kailangan palitan. Lalo na sa mga cooling system yan, transmission, alam nyo naman, LUK yan, palit yan, bagong transmission, syempre. And may isa pa tayong releasing dito, Ford Fiesta naman yung sedan. So, same, December pa rin to guys. Ito yung December na order sa atin. Yun o, kita nyo naman, napakakinis na. So, ito, tapos na to. Ganun din yung process nun. Kung ano yung ginawa dun sa kabila, ganun din yung ginawa dito. So, kita nyo naman, ito yung finished product. Ayun o, di ba? Napakakinis. So, release natin to tomorrow. May isang kulang lang kasi hindi nila natanggal yung seat cover. So, tanggalin nila para makuha na natin yung unit mamaya. So, yun po yung update dito sa unit. Ito pala, pakita na rin natin. Tingnan natin yung engine bay. Oh, di ba? Ganyan ang end product guys. Kita nyo naman. Napakalinis. Yan. Tapos dyan sa hood, oh, pwede kayo manalipin, oh, di ba? O yan guys, so yun yung update. Marami pa tayo dun. Doon sa shop, next natin yung mga ibang EcoSport na for releasing din natin nung order ng December. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo yung dalawang silver natin, EcoSport and Fiesta. So, feature lang natin. Thank you so much, GTACars. Maraming salamat.